Viral na naglock sa Indonesia. Gagawa natin ng reaction video yung mga comment doon sa aking ginawang last video. Kung gusto nyo pong mapanood, ilalagay ko na lamang po yung link sa ating description. Marami nagsasabi na content, marami nagsasabi na, na gawa-gawaan lang, marami nagsasabi naman na totoo, at maraming ginagawang biro lang yung nangyari sa Indonesia. Ngayon, basahin natin yung ilang mga comments ng ating viewers. Okay, let's go. So, ayan, basahin natin ito. Galing kay Jose Leo Cubar. Okay, ang sabi niya, parang aso po naglalak, matagal bago kumalas. <laughs> Ayan, so ito yung sinabi ni Jose Leo na para daw aso yung nangyari doon sa Indonesia, doon sa viral kung saan naglock at parang aso daw. Next, yung comment ay galing kay Manolito. So, sabi dito, mali lahat ng paliwanag ng doktora. Ang ganyang pangyayari ay nagaganap kapag ang panty ng babae ay nalagyan ng katas ng pawikan na may kasamang sumpa. Grabe naman. Nangyari na yan, nangyari na ang tulad niyan sa Batangas City, Saint Patrick Hospital na naikwento lang ng aking pinsan na nurse na naturang hospital. Walang nagawa ang doktor kasi namatay din ang dalawa. So nangyari na daw, sabi ng pinsan niya. At alam nyo, sabi niya is nilagyan daw ng, ano sabi niya, katas ng pawikan yung panty ng babae, kaya nangyari yon. So ewan la, basta yun yung sabi-sabi sa mga comment. So basahin pa natin yung ibang comment. Sabi, katulad din yan sa dalawang artista dati. Sino kaya yon? <laughs> Kayo ha, may issue kayo. Galing ito kay Dakop P H sixteen eighteen. So shoutout sa'yo. Sabi niya, katulad din daw ng artista dati. So sino kaya yon? I-comment nyo nga kung sino yung artista na yon. So next comment, ang sabi, laway ng pawikan, pahiran ninyo, galing kay Iray, Iya Ria Bascuguen. So sabi niya, laway ng pawikan. Maraming nagsasabi na laway daw ito ng pawikan or ari ng pawikan yung inilagay. Kaya daw hindi mahugot at naglock na. Totoo kaya yung pawikan na yun? So, kasi ang daming nag-comment talaga na pawikan daw, ari ng pawikan yung inilagay. Hindi ko lang masasabi ha, kasi binabasa ko lang naman yung comment doon sa aking last video. Next.
Galing naman kay Rona Marinas, ang sabi niya, para sa akin, tama lang yan. Yan, nagalit na. Mangyari sa may mga kabit, hindi makontento sa isa. Yan ang napala nyo, buti nga. Yan, galit na galit ito si Ma'am Rona Marinas. <laughs> Kasi nga yung dalawang uh, sa, Indone- sa Indonesian is parehong may asawa, tapos ganun yung nangyari. So nagalit ito si Ma'am Rona. <laughs> Okay, shoutout sa'yo Ma'am Rona. Next, sabi ni Rogie Alvarez. So sabi dito, tewel tawag dito sa amin sa Bisaya. So tewel daw yung tawag doon sa Bisaya. May nangyari na dito sa amin, dalawang beses na tewel ng pawikan yan. So ano ba yung tewel ng pawikan? Ari ba ng pawikan yon? Yun ang sabi niya, tewel ng pawikan daw yon. So dalawang beses na daw may nangyari. So meaning, totoo talaga yung naglalak. Pero yung napanood nating video, hindi ko alam kung totoo ba talaga or content. Okay? So sabi niya dito, tewel daw ng pawikan. Okay, next. Sabi naman ni Precious Bene, Benemereto, sabi niya, lahat sana yung nakikiabit ganyan ang mangyari. <laughs> Ayan ang sinabi ng Precious. So, ganyan na. Yan, galit na galit ito sa mga kabit. Ayan. So, ganyan. Sana daw lahat ng mga nakikiabit, ganyan ang mangyari. O, shout out sa'yo, Ma'am Precious. Okay, next. <clears throat> Ito, ang haba ng comment nito. Galing kay user. O, walang pangalan siya. Sabi niya, tama ka, karma yan. Alam na nila na Muslim or Islam ay bawal makipagtalik sa asawa ng may asawa at makipa- makiapid or kabit. Pero anong ginawa nila? Nagtalik kahit bawal sa Islam. Kung sabihin naman na content lang yon, bawal din ang nakapatong ang babae sa dibdib ng lalaki yan. Bawal daw pala sa mga Islam yung ganon. Kung hindi sila mag-asawa, sabihin content, bawal daw pala yon. So, ano pa? Uh, okay kung content lang yung bakit sumuka ng dugo si babae yan. Kung makikita ninyo, may, may, may sumuka nga yan ng blood si babae. So, kung sasabihin ko sa inyo na may nilagay ang asawa ng babae sa kanila para maglock din, hindi kayo maniniwala sa akin. Ayan, so meaning, iniisip din itong nag, uh, nag-comment na posible na naglagay ng kung ano para maglock, katulad nung sa pawikan. So sabi pa, kung may kapangyarihan ng mga Kristiyano, mas lalo na daw ang Muslim. So wala akong comment para dyan ha, kasi ayoko makipagtalo sa mga ganyan, okay? So basta bawal sa Islam makiapid or makipagtalik sa hindi nila asawa. God bless. Yan yung gusto niya iparating, bawal makipagtalik kapag ikaw ay hindi mo asawa doon sa mga Islam. Okay, so next. Content man, sabi nito, Mirna Martos, sabi ni Mirna Martos, content man yan o hindi, ay may aral yan sa mga tao. Malaking kasalanan yan ang makikiapid. Huwag mag-asawa kung gusto mong pumasok saan-saan para walang masaktan. Yan, tama yung sinabi ni Ma'am Mirna.
Huwag kang mag-asawa kung ayaw mong makasakit at huwag ka ring makiapid, sabi ni Ma'am Mirna. Okay, next. Sabi naman ni Apolinario Mabini. Oh, nabuhay si Apolinario Mabini. <laughs> Sabi niya, second times na may nakamakarinig ng balita ng ganito. Sabi niya, dalawang beses na daw siya nakarinig. Pero iba yung paliwanag nung una kasi tali yung babae tapos hindi gaanong mahigpit or lumuwag ang pagkakatali doon sa ovary ng babae at lumusot doon yung ari ng lalaki at sumabit na. Kaya nung bubunutin na ng lalaki is masakit at dinudugo na yung babae. Kaya masakit, pero merong remedyo dyan. Ooperahan silang dalawa, yun ang sabi ni Apolinario, ooperahan daw yung dalawa. Tapos nineteen ninety-seven or nineteen ninety-eight yata yon noon, pero parang ganyan ang paliwanag ng doktor noon. Not sure kasi matagal na yon. E-correct nyo na lang ako kung mali. Ayan. So, yun ang sabi ni Apolinario Mabini. Okay, nabuhay siguro. Matanda na to, <laughs> Apolinario. Oh, shout out sa'yo, Apolinario Mabini. Okay, next. Sabi dito ni Rojing. Okay, ni Rojing. Hindi po totoo yang paliwanag ni Doktora. Yan ay gawa ng ibang dimension. Yun ang sabi, hindi yan maintindihan ng medisina. Ano kayang dimension nito? Third by third dimension ba? Fourth dimension? <laughs> Kasi sabi niya, ibang dimension. Hindi ko alam kung anong dimension nito. Hindi daw yan maintindihan ng medisina. So, ano kaya makakaintindi dito? Ibang dimension na makakaintindi? Kasi hindi ko rin alam kung anong dimension ang tinutukoy mo. Okay? Next. Sabi dito ni Alex Villanueva, walang kwenta ang sinasabi ni Doktora. Ayan, sa mga hindi pa nakakapanood dun sa last video ko about kay Doktora uh, Luna, wala daw kwenta yung sinasabi ni Doktora Luna. Alam ng kumpare ko kung bakit hindi mabunot. O sino yung kumpare mo? Dapat is dapat sinabi mo na kung paano hindi mabunot. Sino kaya yung kumpare mo na yon? So, shout out sa kumpare mo na yon, ha? Dahil kasi may alam kung paano hindi mabunot. So, paano nga ba? Hindi ko rin alam eh. Pero ang dami kasi nagko-comment. Hindi ko nalilito na ako. Base doon sa mga napapanood ko, sobrang litong-lito na. Okay, next. Paraya yan o barang? Sabi niya. Nangyari din yan. Ganyan din sa San Juan noon. Ayan, may nangyari na daw pala doon sa San Juan na paraya daw or barang ang nangyari. So maraming naniniwala na barang, maraming naniniwala na pawikan, content lang, o ano pa man. So next, kakahiya kaya itigil na yang libog. Ayan, sabi ni Mister Virgilio Sanico. Kakahiya daw kaya itigil na yang libog.
<laughs> Grabe yan, grabe ang comment na to. Okay yan, sa mga nagkukan dyan ha, tigil-tigilan nyo na yan. Oh, masama yan, sabi niya ni Berillo, tigil-tigilan nyo na, baka malak yan. Okay, next. May lunas naman yan, magpaturok silang dalawa ng pampatulog at kung tulog na silang dalawa, saka paghiwalayin silang dalawa, sabi ni Ann Batumbakal. Pampatulog ang ituturok daw. Tapos kung tulog na silang dalawa, saka paghiwalayin, ano kayang gagawin? Pag tulog na silang dalawa. Okay, siguro ang gagawin niya, uh, ang gagawin niya siguro, hihilahin yung dalawa para maghiwalay. Hindi ko alam.